Yan. Kuha tayo ng yan. Ang daming dahon. Yan. Para sa ubo. Matinding ubo. Madali lang to. Gabon or sambong sa Tagalog. Mas mataba dito at yan, mataba. Bagong tubo. Yan. Kukuha pa tayo ng kasi para sa matinding ubo. It's raining and thundering. Oh. Oh, kuha tayo ng madami para madali gumaling. Ubo. Ang oregano. And I get the, the largest leaves. Ayan. Ginger, luya. Slice off. Oh. I will just add. Okay. Lagundi. Oregano.
Kuman ako sa video ko sa. Tambal. May video pa ta.
Ah.
Balik ko sa ay ba, kuman ko. Nakakuha ko sa
Sambong, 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 sambong.
ah.
Yan. Just add sugar kung gusto nyo. Pwede din honey. Kung meron kayong honey. Just a little bit. Yan. Oops. Kung sa mga bata, pwede haluan ng milk para mas yummy. Pero kung sa mga adult, better uh, calamansi or lemon or orange. So, I just cover it. Uh, like, wait. I add hot water first. Okay. Tadang! Hot water. Pero ready to serve na yan siya. I-ano lang muna. Yan, that's it. Oo, kailangan yung kulo-kulo. Huwag yung, huwag yung i-boil yung mga leaves para hindi maluto yung enzyme ng makuha na, ma-extract natin sa plants. Yung importante na maano natin na fresh siya. So, just settle it. Okay, here is, it's in the bottom. See? Yan. Just, ano it first. Wow! Yan. Pwede naman to haluan ng, uh, lalo na kung sa adult, haluan nyo ng kalamansi or lemon. Tas, pwede rin chili powder or yung fresh para lumabas yung sipon at madali i-expel yung plema. Kasi mga, ano yan sila, expectorant.
Ah, better inumin ng mainit-init para mag-open yung ano, yung sa lalamunan. Maglakas yung blood circulation sa may lalamunan. Actually, meron pa pwedeng ibang ihalo dito pero uh, next time na lang para maano ko talaga ito.